Shout kay Boss ah Boss Shout out yeah. Shout out po uh, Shout out po <laughs> Sa <laughs> kasaan ka ni Boss? Yeah. Uh, dito lang sa kasaan Dito lang na, bilhin niyang silver si Boss ah ni Boss ah Ayan Sa kason Sa Quezon Province Oh wow Quezon Province Shout out to sa lahat ng mga Quezon Province So save Boss So uh, One hand uh, sangka uh, pa Sa pagbili mo sa morco guys nasa 180 180 180 ang at dalawang libo. Oh, dalawang libo. Dito, wala, dito 100, lang 100. Wala rin yan kasi ito kasi mga pull out na no? nasunog. Oh, yan. Ay, so, yung pull out ng nila. Ayun, oh, kita so, na. na so, mga nasunog pala yan. Yun. Kaya ang bagsak presyo o, talaga. Sa oh, Saan ka pa? Saan naman matatagpuan natin yung mga burotan dito, boss? Dito lang po yan sa Army Planas. Ayan, no, sa may buwad lang ng Army Planas. Ito po yung kabaan kasi ng rektor. Rektor. Right, so. so, ito yung paan ng kami planet. Pwedeng mabili yan ng bus, Ang malaki na silver magkano 100? Maliit lang, susunod, nakita mo naman yan. Maliit 'yo? Oh, ayan oh. Aunting na mo dalawang dan lang. Ayun godan. Tatlong dan. Oh, siya Yan para sa amin wala. So, yan mga guys, so makakabili ka dito, mga guys, so, mga mga maliit 50 pesos. So, kung malaki, 'yung katulad nako ni boss. Ito oh. Panalo ka na rito, guys oh. Ito, kasama ang pindan. 100 lang guys, oh. Oh. ka pa may kasama na pindan? 100 lang. Oh, yan. May pindan kasama. Yan, pindan, so. Ikaw lang kaysa isang, ikaw lang kaysa isang nagsuot niyan, no? Idol, may kasamang pendant nga daw. naman 'yung pendant mo. Oh, may rosam pa no. Oh, libre. Ang Libre kasama rin doon. Ah, pag das, ano? yeah, name, name, ay, pag binilin ko yung tas, ano? Oh, di ba? Ang gandang pindan. Ikaw lang kayo sa isa, -isa na shot ng silver ng iba. Ginto. Ginto ang kasama, no? <razethas> oh, yeah. So, yung mga guys, so, mga bago pa lang kayo sa ating YouTube channel, no? So, dito, uh, ah, kahabaan ng Rikto to bang ratio? So, Rikto, kahabaan ng Rikto. So, dito, dali-dali lang. So, ito makikita nga yung bank ng, bankang, ano, banko. Ito ang pinaka-entrada natin, mga guys, no? Yan, dito. Yan. Yun, ha? Pagkano? 50? 50? 50 lang, 50. 50 lahat, no? Lahat ng oras 50-50 mga guys. Accessory. Big silver daw. Oh, 50 pesos. It's silver ba talaga na lang muna. Tayo Pwede pa muna tayo. Ayun no? kwenta si lang mga server mga guys <desserts> Ito na ba? Ito na. Ito hindi Ito na. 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 Bolsa, maging totoo lang tayo. Anis lang, anis lang. Anis na bigdis tayo. buhay rin sila. Tiwala. Uh. Oh, tiwala sila. Shout out kay boss uh boss? -huh. Shout uh -huh. out? Uh Shout out po. Shout <laughs> oh, so... Saka saan galing ito, boss? Dito lang sa taan. Oh, dito lang. Nabili niyo ang silver, si boss. Ang nayaman ni boss. On. So, magkano marketan ito, boss? Yeah. Sa marketan napakamahal nito. Nasa ano to, mga 3,000, for example. Dito lang. Sa Carmen planas mga kahanap. Mag-ikot-ikot ka lang. Oh, shout out po kay boss, oh. oh yan. Oh. Taga saan? Quezon Province. Oh, wow. Quezon Province. Shout out po sa lahat from Quezon Province. So, si boss. So, uh, nagpilipiri niya sa mga silver. Kulit ni boss, ang dami binili, oh. Sinuho mo yan boss, may initro sa mata na rin boss pag sinuho mo lahat yan. Pinagpipili ako lang. Ay <laughs> yan. Ang ganda ha. Oh. Ang dami na nito. Pinagpipili oh. ako oh. lang. Ito maganda boss. Maganda, maganda rin ito pang ataw eh. Ako pala eh. Ito maganda rin Itong hogis na ito. Tapos maganda nito. Palip nito ni no. Yan o. Oh. Ganda lang yung styling. Oo, oh, yung style nito maganda. Ito, mag isandaan. Mag-isandaan yung malaki. Oo, oh, yung isandaan pala. Ayan. Si Kwenta. si Ate. Oh. sila sila ni. One hundred. Kalau kau pag-aabot tayo, 1,000 kuwa mo. Libre pang linis. Ah, oh. uh, pag 1,000 yung halaga. Ah, oh, okay. So, libre So, pang linis natin magkano? 50. 50 rin. din. Ayan, pang linis mga kayo. So, so 50, 50 na na din. So, pag-aabot 1K, guys, may linis na lang kasama. Ayan, pili lang po. Pili lang po pili kayo, kayo sa lahat. Ayan, sa mga about ng mga yeah. silver, ha. So, dito tayo si ka-vlogger natin. Bumili ng silver. murang mora 100. All Dahil vlogger ka, okay. 150 yan. Huwag ka na tumawad, 1.50 yan. Iba mo Pag 1.50. Pa, oh. Magkano, magkano? 100. Yes, yaya yeah, manin. Ayan na manin. manin. O, diba? Pwede na, short no na yan. O di diba, oh. Tat na yan. Alam 100 pesos lang to. 100, sangka oh. pa. Sa so, pagbinili mo sa mall to guys, nasa 1.8. Ano? 1.8. Ang nagdalawang libo. Oh, dalawang yeah. libo. Dito wala. Dito, dito lang 100. 100 pesos lang 'yan kasi to kasi mga pull out na nasunog. Oh, ayan. Nasunog lahat ng nila. Ayun, oh, kita sa niyo na. Oh, so mga anak. Oh, so mga nasunog palayan 'yon. Oh, Kaya bagsak presyo oh, talaga. Sa dolo, yeah. Oh. Dito. Saan ka pa? Saan lang matatagpuan natin yung mga burotan dito, boss? Dito lang po 'yan sa Carmen Planas. Ayano, so sa may bumad lang ng Carmen Planas. Oh. Ito po yung kahabaan kasi ng rice. Rector, right. So oh, rito, ito no. yung habaan ng ka-planas. Street. Natin mabili yan yung bus. Ayan, Guys, Ang malalaki na silver, magkano 100? 100 pesos lang yan. O, kita mo naman yan. laki o. Oh. Ayan, o. O, tingnan mo, dalawang daan lang. Ayan. Tatlong daan. O, siya. Yung para sa amin, wala. <laughs> ayan, diyan yung mayari, no? Si madam, no? Ay, si ah, na rin yan. Ay, si ma'am, na rin na Oh, na rin. Ah, ayan. Na sa mga ganyong kalit yan, tag-50. Si 50. 50, 50 sa'yo. Dahil vlogger ka, 150 sa'yo yan. Yung ganyan na maliliit, 50 lang. 150 <laughs> na lang. Ay! Madam, hulihin mo to. <laughs> Hindi nagbayad, sinuot na, <laughs> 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 Dali, may tawad siya 150. Yun, pag tumawad 150. Uh, po. Yan. <laughs> no, like Ay, ka vlogger. Tatawag yeah. po dito lang mabilis to So pala mga guys, ito man pala galing sa sunog pala to, mga. kaya bagsak presyo pala mga oh, silver. Oh, yung pala pre. Ayun nakita mo parang nga. yun mga nga nasunog talaga to nagpapatunay siya. Mga guys, yung mo ito, mga bill mater ito, mga ito. Ay, may pendant din. May mga pangit. Bye. pendant ko, libre pendant. Ay, libre. Ay, ha? Oh, may pendant daw, pre. Ay, yan yan, pre, pre, pre. Parang ano, pre. Yan. Maka-Diyos ka, diba? Yan. Sama mo. Oh, asa kayo? Sama mo ang 50 mga mo, pre. Tawaran mo kasi may silver. May, pre. May, pre, may, pre. may, pre, may di. Mga magkano ito rin pre? Magkano ito? Ha? Kwenta si rin? 50? Si 50 wow. si rin? Wala Wala ay! Ay! Libre pala po! Papakita ko na lang design yung pendant na, no? Ayan, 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 ayan. Ayan. So, pinagkaguluhan ng mga silver natin dito, mga guys, no? Ayan, guys. Ayan, pwede, pwede. Ayan pwede guys. Ayan guys. Ayan maganda. Ayan ang pendant niya. Ayan ang pendant. Ayan. Yeah, so, so, ayos yung pendant ko lang kaya. Ayan lang oh, yan na Libre na rin daw guys. Oh yes idol. Pag may kwintas daw libre pendant. Oh. Pendant yan eh. Ayan pendant Ang kapal na mukha nito. yok lang. Ayan yun. Ang kapal. Hindi ka lang makapal mo ang Vlogger na makapal na. Okay. Ay magburay mo ah mamaya. Burahin mo ah. Joke lang ah. Baka hindi ka mo. Yan mga guys ha. So mga guys ito guys. So may pindan naman to. Yan ang gusto niya. Ang gusto na doon pindan. So yung cross. Siya yung cross natin. Oo. Eh oh. okay, pilihan ko na yung pindan. Yeah. Ito. Ito nga siya. Ito nga sa isa na mga. Ano. Yan mga. Yan, yan okay. mga. May... <laughs> <laughs> ay madam. Nakadalawang kukuha na ako. Sinuot na oh. Ay may ano pa kasi. Akala makaligtas ka. May mga dito. Mga kabidyo ka. Ah, libre. Libre. <laughs> Hoy, magkukunwari ka pa Pilipini, baka makalimutan na sabi mo, mo na yan ha. Ah. Ayun ba boss? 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 Pag ano? kayo bumili ng mga kwintas, magkasama na yung ng pendant, no? ano oh, libre ng pindad, no? Ano libre ng pindan. pili na? Yan. Ah, dami niya na Dami na ito, oh. oh. Ang ah, maganda yung kwintas dito, guys. Si, yung pindan, tito. Ayo, sige, kitrya libre ka na talaga. Kobe. lang ito, So ayan yeah, mga guys, so makakabili ka dito mga guys, so mga mga maliit, 50 pesos. So kung malaki, yung katulad na kuha ni boss. Ito, panalo ka na rito guys. Oh. Ito, kasama ang pindan. 100 lang guys. Saan ka pa may kasama na pindan? 100 lang

ikaw lang kaysa isang ikaw lang kaysa isang nagsuot niyan, no? Idol, may kasamang pendant nga daw. Ano naman yung pendant mo? Oh, may rosam pa no. Oh, libre libre. Ang ganda. Libre ka. Kasama rin doon. Ah, pag binili ko yung sa ano? Kwintas eh. Yan ang pendant na pinili. Hey, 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 hey. Ano? Oh, di ba? Ang Ikaw lang kaysa sa isang nag ng silver na iba. Ginto. Ginto ang kasama. Oh, yeah. 100 Sama mo na pindan, boss. Ito, pindan dyan. 100 lang, oh. Boss, 100 lang, oh. Pindan niya. Yeah. O, oh, diba? O, oh, yan. Saan ka pa? Mamili kayo. Pag... pagpintas binili, may kasama pindan. Oo, Itong napiling pindan mo. Oo, Itong napiling pindan siya. Yan. Yeah. Napaka-swerte naman nito. Yan, oh, one hundred, oh. No, pili-pili, boss. Sipag. Ay, yung laki nun, nun. Ganda nun, oh. Hawak ni tatay, oh. You know. yun oh. Oh, one lang, guys, oh. yun. Oh, nakabinta na ako, ah. Madam, nakabinta na ako. 50. So, 100 na lang yan, lahat. Boss. Okay lang. One hundred. Kay nanay? Ito. Maliit yung isa, eh. One hundred kwintas, madam. Ito, 50 daw dito. Ito. Ito. One hundred, Toten... -quintas? Ay, ito yung kwentas? Sige, na lang. Bang free po yung kwentas. Walang pinta. Sige po, sige na eh. Sige mo po ba yan? Ayan mga guys, so, yes. so nandito lang na, no. so nasa so, nakabili ni si Kuya. O oh, ito, eh, papa, sorry, nabulsa mo na. So ayan, nakita mo naman, ha, no. napakapanalo yung nabili ni Boss. So, bracelet at saka quintas, mga kasama pindas, dalawang dan lang. At saka, ay <araoh brewery> wow, karamising talaga. Napakasulid. Uh -huh. Philadelphia. Okay, okay. Uh, shout out po kay boss. Shout out po. Good morning, good morning. So, ang time check natin mga guys So, ano, 8, mag 9 o'clock. O, ingat-ingat oh, lang mga sa mga bagay nyo. Mga bagay nyo, bahala na kayo. Mag-ingatan nyo. Kasi araw. Yung katulad ng vlogger niya nyo, no? Magnegosyo rin siguro yun. Magnegosyo. Bibinta mo na 150 sa inyo yan. <laughs> yan. Ongkal, ongkal, ongkal lang po Mura-mura mga silver natin Si Quinta O, isang daan Ang Quintas natin isang is daan Pero may kasama ng bridgelit mga guys, no? Yung katulad nito mga guys, Katulad nito Yung Quintas natin May kasama pindan So, 100 lang to guys o, oh, isang daan. Pag kwintas, isang daan. Sa mga bersit na si 50 pesos. Sa mga kwintas, 100. Yan, di pa kinakalawang yan. Di ba hala, pang lang, pang isang linggo, di pa naman. Ito mga malit na kwintas. Eh, yung malilit, boss. Yung malilit na kwintas, si kwinta. Si isang daan. Ah, okay. Yung mga bersilit lang. Si lang ang mga bersilit. Ah, okay. Lahat ng kwenta, so may kasamang bracelet. Ay ah, hindi, may kasamang pindan, si kwenta. Ay, sandan Ay, ah, ito, si kwenta. Ito ba, si kwenta? Bracelet. No? O, oh, tag si kwenta. O, one, ha? O, one hundred. Basta maliliit. O, oh, pili-pili. Ongkal-ongkal pili. lang po kayo sa mga about ng mga silver natin, no? Oh. Ang <laughs> dami yan, Ah. Magkano iba parking mo sa inyo? <laughs> Bulabog, no? Ito kasi nga no, guys, to. Oh, 50. 50 lang, 50 lang din, no. Oh. Sa mga kasama natin na diyan, 40 na lang. 40. Oh, ayan. <laughs> 40 na lang. Oh, guys. kasi may discount. Na oh. Kung alam niyo 'yung bahay ko. Yeah. Yeah, na mag show dito. Sige, pili-pili lang po mga guys, napakadaming pipiliin mo dito, no? oh. maraming pinili nung. Kung ako na talaga, doon talaga sa ano, sir pindan sa may kwenta sa may pindan sa <laughs> pindan solid oh pili pili lang po kayo pili shout out yan bibilin babayaran na hey, tas may pindan oh libre na dito bus ang dami to bus oh 400 guys o oh. oh, eh. alam mo na bilhin nila 400 lang to sa halagang 400 mga yeah. eh. ano yeah. silver natin yeah. yan Oh, 300 pa po, boss. Oh, 400 do. Oh. Kanon 400. Oh, oh. binayaran 400 lang guys, so. 400 lang 'yan. Idol, hindi ko lang na mawawala idol ah. Ano? mo, na muna to? Puta, kunyari ka talaga, pre. Guys. Kunyari ka talaga. Ay si Pablo. Dapat sinabi mo kanina hindi na tayo vlog kung magnegosyo ka nang pala para hindi natin mas. <laughs> hindi natin na ano, mamay nakita sa video, ay mura lang pala yan eh. Dami kuya, ilang piraso kuya. Hapot, po yan? Apat po. Solid guys, no? Wow, 4.50. Kasama yung sing-sing na isa. Ay, magbayad naman daw kayo. Mama, pwede kita maintindihan Okay na ba sa'yo? Ha? Ay, ay kung ano kasama. Sa mga vlogger, mamay tayo mo kaya. sa mong pindan yung pre. Maganda sa pindan syo, harun yung haro ng pindan. Okay. Boss, ilan na nabili mo na boss? Saan galing pa kanyang boss? Galing po kasi ito sa ano sir sa Nasunog ang galing. Ba't na napakamura niya man boss? Binenta lang kila ma'am nang palugi na lang din tapos binenta pa 100 yung leg piece. Kasi ito kasi mga ito itong sa kamay, itong para dito. 50. 50 na lang din. Tapos ano kasi? Ito guys ha, Mabibili nyo nang nasa 16, ang nasa one six ang mm, sa talaga sa marketan At, 1.6 mga dalawang ah, libre oh, sa market no oh. dito sa Carmen planas talagang karmi pa mm. oh, yan pala pendant pala yung yung pendant mo. oh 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 150, 150 dalawa dalawa oh, 150 yung pendant ang laki pero wala pa na bulsa diyan boss ay nandoon boss <laughs> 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 wala, ka, wala pa wala pa wala pa wala pa na bulsa o, yan boss wala pa lang tayo ah, ibubulsa pa lang o, uh, babayar mo na bakit bulsa yan ayo asan ito, ito, yung ano natin wala ito din talaga dami bibili oh may ito, ito. tinamo yung mga pendant diyan oh yan oh pwede pa nga oh ito yung gawin mong pendant oh ito boss bibili boss bait boss oh yan ang pendant oh kayo pendant Ma'am. Sorry. Nabili ano, no. So, ang presyo nito sa mga bracelet ni uh, pendant. So, 'yan mga guys. So, 600 na ba? Yung uh, Wala. Ano ba tara sa totoo lang? <laughs> <laughs> Sama na natin sa vlog 'yan. Ano bang? Ah, ah. Yung babayaran niyo yung nakakita. 'Yon 'yan, nabili natin ka vlogger, ang dami no. Bayad sa hindi totoo, ang Alin 'yan 'yung walang pendant? Sige, ilagay mo. Si Ma'am, ang dami na nabili ni Ma'am oh. Opo, 925 po na silver. Eh si dami lang. Eh may ari ano? 'yun okay, oh. Dalawa, ah, dalawa daw. Isin dalawa lang Dalawa, dalawa. Oh, dalawa pindan. Oh, dalawa. Kaya nga eh. Oy, ka. Pag marami,